Ayan mga katrabaho, ito yung ano yan, ano yung sinabi ko? Imahinasyon, no? <laughs> Ayan, linagyan natin ng pinaka parang ano niya rito, yung ano ba tawag dito, motif ba or design, no? Mga katrabaho, bali lumusot siya sa bubong natin. Ayan, naglagay tayo ng mga tubular dito, no? Kumbaga pinaka-design lang natin. Ito ginawa natin itong ating ano, pergola, mga katrabaho. Ayan, bago ang lahat pala, magandang magandang umaga po sa inyo mga katrabaho sa buong mundo. Saan man po kayo dako ngayon mga katrabaho. Ayan, bali magpu-full weld na lang po tayo ngayon mga katrabaho. Tapos ito ay ikinabit ko na. Kumbaga, nag-ano lang po tayo, nag-experiment naman tayo ng design kasi gusto nung may-ari rito na may konting design siya para daw kakaiba dito kasi lahat ng mga bubong dito, ito lang yung kakaiba rito mga katrabaho kung inyong makikita, no? Meron siyang pinaka-terrace dito, yung pinaka-laundry din. Ayan. Tapos yan, nagdagdag lang tayo. Ang gagawin natin dito, yero na yung gagamitin natin, no? Tapos materyales na hardiflex, tapos insulation, yun nga, yero, tapos lalagyan natin with gutter sa gilid, no? Para yung tubig niya diretso na rin doon siguro sa baba mga katrabaho. Wala siyang pinaka ano, hindi na tayo maglalagay ng downspout mga katrabaho. Ayan. Ito na lang yung gagawin natin ngayon, no? Okay? Ah.
Bulakte na nagkakape ngayon, ha? Mr. Bulakte.
Tubular. Ay, ba't tubular, ah?
Ano? Ano? Ito. Shout out kay Mr.
Ayo, tubular, pangkay kay pambres.
Ah, pambres.
Yan yung makuha natin.
Ah.
Metong.
Ha?
Oh, ano? Isa mo yan.
Sabi ka nyo, banta.
Oh, shout out po kay Mr. Bulakte. <laughs> Yung aming semi McDo.
Oh, doon ka, tayo ka ron. Ay, para makita mo yung design ng McDo, amo.
Shout out McDo, amo, baka naman.
<laughs> Parang McDo ba?
McDolibee.
McDolibee. Ayan, McDolibee raw, mga katrabaho.
Jollibee.
Kami dahil aircon, may sira yan.
Ayan. O, yung isa pa. Jay, tubular pa ito.
Ayan po, mga...
Alin, ito pang makuwid. Yan, yan. Wala na mas makuwid kanina. O yan, Nam. Sige, pwede na. Tanggalan dyan ng pang brush yan. Ano. O, tayo. Tayo. Talakad na ako. Tatalakaran mo ko pa. Tayo, ano. Medyo kuha-kuha ka ng ibang anggulo para
Magulo na po tayo.
Kung na may kay, kung na may datang anggulo kang lagpis. Lipa ka. Kababo ka niyan.
Baboy eh. Oo.
Gawa ka letter M, John.
Na?
Letter M.
Lalagyan na namin Mac Jollibee ka, ay Mac na?
McDolibee.
McDolibee ka no.
Hindi ko kaya love ko to, ah.
Ginawa. <laughs>
O, first live talang pa kanyan, eh. First live lang pa kanyan. Kalibutan, mag-letter M ya kanita.
Yan. Sige, full weld din eh. Kaya lang kita nung lapit na magbubukas po yung McDo, ah.
McDolibee.
Oo. Ayan, mga katrabaho, tapos pinturahan natin ng kulay ano, or parang kahoy, no? Itong ikinabit natin dito, mga katrabaho, ayan, no?
Alam.
Pasap ka dyan, pasuyin mo naman sa pamulay na da.
Ayaw nga, ayaw kaya ni Koy.
Yeah, yan. O sa may kay Marvin. Ben!
Ben, keni Ben.
Kailangan ng tulong rito.
Pangmalakasan.
Dali. Tapos i-welding niya babo, ah.
Ha?
Saglit lang.
Dali mo para makuha ka sa ano.
Shout out po kay Marvin Gatchawi.
Papulod na pikang wali mo kaya muna itang karna.
Oh.
Katareta sulukan kabit mo na lang kiyang kay. Seli ko na lang, tsula kita lele mo lang na.
Sulo, no na reta.
Wa. Kari katang gagawan ta kari keng ketang kangapo na mic. Na.
Awa.
Nung akay mo potang pa na, potang kayari kaya na.
Bagya pa, may sa pampersa. Sige, pwede naman. Sumigat.
Ayan. Ayan, pwede na yan. Para hindi na bumaba. Okay mga katrabaho, pinaano ko lang dahil
Binanggit namin.
wala kasi sa ano, medyo mababa ron mga katrabaho. O yan, pwede na.
O itang kaya nilibutan, okay na.
Oh, okay na rin.
Kalay na yung mga ayaw.
Okay mga katrabaho, yan okay na yung taas niya.
Tuwin mo naman tayo, basta lalaw.
Basta wag lang kayo mag-aalis ng tukod hanggat hindi natatapos yung ano yung pagpupull weld natin mga katrabaho. Okay, punta muna tayo doon sa kabila.
Kalsuin mo.
Tara.
Palsuin mo ako, kaibigan. Trabaho.
Marvin.
Yan, alin mo na yan, okay na yan. Mga sobra, mitas na. Oh, yung tiles, ano, mga gasgas na.
Kalsuin, Marvin Gatchay.
Inayin, okay, tara, tingnan muna natin sa baba.
Huwag namin si Marvin ang Gatchay, ha?
Awa. Oh, may kapisi na kami, no? Ito.
Dati na yan.
Mga dati na yan. Ayan, mga katrabaho.
Easy na po ang
Busy na po, na-busy na.
Na-PC na, kamo. Ayan.
Na-PC na si Kapise.
Nokarin la rata sulungan mo na mukha rin ko eh.
At sula kaya pot, kaya katang babukat detang kay poste, papalitan lang.
Ha? Lagyan na.
Ito si Boy Trim. Ayan, nagtitrim po siya na si Boy Putot, no? Si Boy Tabak po pala to ngayon, mga katrabaho. Ayan, ano siya ng mga bonsai. Kala mo talagang siya yung gumawa ng mga bonsai or nagpabuhay, no? Ayan, meron pa siya mga wire, oh. Yung gagamitin niya. Ano, papalitan mo yung wire niyan? Na?
Opo, kasi nagkasugat-sugat na po siya.
Ah, ganun ba yun?
Hayaan mo muna siyang mag-recover.
Ganyan ba yung pag-ano ng mga bonsai? Ah, turuan mo nga, bigyan mo nga kami ng konting idea kung paano mag-ano ng mga bonsai, mag-alaga. Siyempre kami, hindi kami ba sanay sa mga mag-aalaga ng mga bonsai.
Parang babae lang po yan, mga katrabaho.
Oh.
Dapat lagi mong dinidiligan.
Wow. <laughs> Anong klaseng dilig?
Dilig! Dilig sa umaga.
Paano yan? Oh? Di ba sabi mo parang babae yan? Ah, parang babae na kailangan mong diligan.
Oo.
Oh? Ano bang klaseng dilig ang kailangan?
Dilig sa umaga, dilig sa tanghali, dilig sa gabi.
Oh. Ah, sa gabi. Ano yun? Ah, maaga pa, ay yung ano, madaling, ay ano na yun, ating gabi na ba yun o medyo ano lang, maaga-aga pa sa gabi?
Eh, depende yan sa init ng araw.
Ha? Ah, init na nga. Hindi, wala nang init to dahil sa magdamag na yun, oh, magdamagan kayo magdidilig. Ha?
Hindi pwedeng magdilig sa madaling araw.
Ah, hindi. Sabi mo kasi parang babae ang kamo pag diniligan mo, kaya?
Oo, didiligan mo yan sa gabi.
Ah, sa gabi. Ayun, sa gabi raw. O, sige. Ayan o, ang mga bonsai.
Ni boss, ano bang halaman yan?
Kamiling bilog.
Kamiling. Ha?
Kamuning bilog.
Kamuning bilog. Ayan. Oh, shoutout mo si ano, si boss.
Shout out po kay Boss Berlon.
Ayun.
Tsaka po kay Boss Edmond.
Yan o, ganda nung kanyang bonsai. Sige, full weld na kayo. Tapos yung isa daw maglalagay ng ano, magkakabit ng gutter. Ay, flashing.
Huwag mong i-upload yun, mababan ka ni YouTube.
Sige. O, nano?
Pagpamayin ka malatas sa McDo.
Ayan yung mga ano.
Jollibee.
Ito daw yung sinasabi nilang McDolibee, mga katrabaho. Ano bang sa inyo sa design natin ngayon, mga katrabaho? Ito bagong design lang dito. Ayan.
Kinuha mo lang yan sa McDo eh.
Na?
Basta pwede mo naman kayo ito. Basta itanong mo kanya.
Wow.
Magpaim niya
Ayan mga katrabaho, ayan.
Tayo pa mo rin, tas yung itang panglima yung atat.
Ayos na, no?
Love you to.
Ganda naman pala yung ano, kinalalabasan mga katrabaho. Maganda. Okay, tara, punta muna tayo kay ano, kay Boss Bato. Tahan natin si Boss Bato de la Rosa. Baka gising na siguro yun. No, ayan, tapos ito yung mga
Bonsai la island eh. Patali na lang.
oh, bonsai. Na?
Ito pa lang mulberry pwede lang.
Oh, mulberry, yan. Oh. Yung mga bonsai ni Boss Mike, mga katrabaho.
Eh, manyad na kang pangang panigang kaya sa palok. Mas laman niya.
Ano.
Panigang kabeng.
Ayun, mga bonsai, iba-iba yung mga bonsai niya, mga katrabaho. Okay, punta muna tayo doon sa kabila at magkakabit tayo ng mga pinto. Ay, magkakabit tayo ngayon ng isang pinto, mga katrabaho. Yung may ano siya, smart lock, mga katrabaho. Okay po, magandang umaga sa inyong lahat. At ingat-ingat po tayong palagi.